Karamihan sa mga Pilipino ay nakaranas ng sumakay ng jeep na ilang dekada nang tumatakbo sa kalsada ng Pilipinas.
Napamahal na rin po kayo sa jeep, kuya.
Siyempre, mahal na namin yan. Ang tagal na namin yan eh.
Pero isa lang ang pinagtataka ko, bakit tila gigil na gigil tayo na i-phase out ang mga ito?
Alleged corruption in government's PUV modernization program.
Magiging 30 to 40 pesos ang pamasahe ng ating mga kababayan.
Tatanungin kita at sumagot ka ng totoo. Ni minsan ba sa buhay mo, hindi ka natulungan ng jeep?
Sumasakay ka ba ng jeep, Giselle?
Opo.
Sangayon ka ba sa desisyon ng gobyerno na i-phase out ang mga jeep?
Mas mura po kasi sa jeep kaysa sa ipapalit nila.
Ikaw, Ali, sangayon ka ba na ma-phase out ang jeep?
Hindi po.
Paglaki mo, hindi mo na makikita yung jeep.
Gusto ko makikita ko pa rin. Yung bata ko nakita ko, syempre hanggang pagtanda makikita ko pa rin dapat.
Andito tayo ngayon sa Quezon City, kung saan libo-libong pasahero ang nag-aabang araw-araw.
Nung estudyante ka pa, nung walang-wala ka pa at ginagapang mo ang pag-aaral mo, sa jeep ka sumasakay. Kahit na 20 lang ang baon mo maghapon, napagkakasya mo dahil sa jeep ka sumasakay. Pero ngayong may magandang trabaho ka na at mayroon ka ng sariling sasakyan, para bang kinalimutan mo na agad kung saan ka nagsimula. Daan-daang jeepney drivers ang nagrally, pero ni isang pasahero walang sumuporta. Noong dekada 70, ang presyo ng bigas ay 2 piso at ang presyo ng pamasahe sa jeep ay piso. Ngayong 2024, ang presyo na ng bigas ay 65 pesos. Pero ni isa sa atin walang kumokontra, walang nagrarally. Samantalang ang mga jeepney drivers kailangan pang magrally at magtigil pasada, maiangat lang ng 50 sentimos ang pamasahe. Alam nyo ba, habang ini-edit ko tong video na to, ayaw tumigil bumagsak ng luha ko dahil ngayon ko lang na-realize kung gaano ka-unfair ng mundo. Mayroong 115 million na tao sa Pilipinas, pero tila iilang tao lang ang nagdesisyon na i-phase out ang jeepney. At itong mga tao na to, sigurado ako, hindi pa nakaranas sumakay ng jeep.
Birthday po naman kasi.
Sino may birthday? So, anong gusto mo ngayong birthday mo?
Kahit magsama-sama lang kami.
Bigyan natin ng pangkain yung mga bata.
Thank you po!
Pa-follow kita sa TikTok ya!